Ayan si Protacio Mahinay. Like and share lang. And subscribe sa YouTube channel niya at Kadagat Vlog. And send the star to support Protacio Mahinay. Ito na yung dagat, napakatahimik sa dagat. Nakakagulat ang tubig sa dagat dahil umagang umaga. Tumaas ang tubig na walang kakisaw-kisaw. Ayan o, ayan. Ayan si Protacio. Ayan ang dagat dito sa Fatway, sa Loay, La Salle. Ito yung Katunggan. Dahan lang ta kay madulas. Vlog natin. Ito yung tumaas ang tubig ng mahinahon. Simple but rock. Napakalinaw sa tubig. Napakasimple, Lord. Save buong Loay, Lord. Buong Pilipinas sa matamaan ng bagyo. Ano man yung mga kasalanan namin, lahat ng mga taong nagkakamali, patawarin mo na kami. Iligtas mo kami, Lord. Iadya mo kami. Sana sa dagat mo na lang itama. Huwag sa kabahayan. Sana i-save mo kami, Lord. Ito yung napakatahimik sa pathway. Walang kakisaw-kisaw. Walang kaabog-abog. Napakatahimik. Isang bangka lang ang nakalutang. Wala. Ayun, ang dagat. Sana ganito hanggang matapos ang bagyo, Lord, na walang matamaan dito sa Bohol o sa lahat ng area. Sana wala na.